Alam niyo ba, o alam mo ba, Lowell, na ang pinipili, na walang pinipiling edad ang pagsusulat ng libro? O, diba?
Oo naman, syempre kahit bata, alam ko pwedeng magsulat ng libro ngayon.
Mm-mm. Oo, diba? So, basta malawak ang imahinasyon at ang dedikasyon, syempre pwedeng-pwede maging book author. O, diba? Kahit anong edad, diba?
So, hindi pa late, pwede pa tayo magsulat.
Oo, may pag-asa pa tayong dalawa.
<laughs>
Okay. <laughs> May nakilala kaming isang kaibigan na bumubuo ng grupo ng mga nagtuturo at nagsasagawa ng mga workshop para sa mga chikiting na interesado magsulat ng libro. Sa katunayan, nakapag-publish na sila ng sariling aklat at ibinibenta, ibinibenta na nila ang mga ito, di ba? Mga chikiting lang yung mga yan.
Alam ko, magbebenta sila sa ano, P B F.
Ay, nako, March thirteen to sixteen.
<laughs> Yes, kasama sila sa ano, sa eli- kasama sila sa exhibitors natin.
Abangan niyo po yan. Mm-mm. Mm-mm, okay. Makakasama natin ngayon sa Read Pinoy ang isang journalist, writer, editor at guro na nagbukas ng pinto sa pamamagitan ng The Writers Club sa C F A Homeschool na kanyang itinuloy tuloy noong twenty twenty-one nang buuin naman niya ang Book Writers Club. Dito tinuturuan at tinutulungan nila ang mga batang edad na eight hanggang eighteen na bumuo ng sariling mga kwento, magsulat ng mga manuscript.
Wow.
O di ba, sa ganong edad may manuscript na sila.
Hindi ko alam kung anong ginagawa ko nung eight years old ako. Sila mga <laughs> nagsusulat na ng libro, no?
Mm-mm. Oo. At hanggang sa, ah, mailimbag na naman nila ang mga ito. Sa ngayon, mayroon na silang, ah, eight batches o thirty-two students. Diba? Napakadami na nun. Mm-mm. Kasama natin ngayon ang founder ng Book Writers Club na si Rhoda Osalvo. Hi, Rhoda!
Magandang hapon. Welcome sa Read Pinoy.
Magandang hapon,
Mm.
Ay, eh,
Bianca and Lowell.
Mm-mm.
ay,
Thank you sa imbitasyon ninyo.
Naku, thank you for joining us po.
syempre po una-una, congratulations sa pagiging uh, uh, nakasama kayo sa uh, eligible exhibitors natin sa Philippine Book Festival.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Salamat sa N- N B D B.
Mm-mm. So, pwede niyo po ba ikwento sa amin, ano? Paano po ba nagsimula itong Book Writers Club po?
Okay, sige. Uh, itatry kong ano, paiksi, <laughs> ano.
<laughs>
So, um, ang Book Writers Club ay nag-umpisa noong twenty twenty-one.
Mm-hmm.
Um, pero bago, bago kami nag-umpisa, bago ako nag-umpisa ng Book Writers Club, uh, meron tayong uh, inumpisahan na The Writers Club sa C F, uh, sa C F A Homeschool.
Oh. Mm-mm.
So doon sa The Writers Club, um, every week, linggo-linggo, nag pinapasulat natin yung mga uh, bata, yung mga estudyante, uh, gaya nga ng sabi mo, eight to eighteen years old.
Mm-hmm.
Tapos sabi ko, um, Siyempre ako yung ano, no, ako, fan na fan ako ng mga estudyante ko.
Mm.
Sabi ko, ang gaganda ng mga stories nila. Gusto ko sana maka-reach sa ibang, uh, sana mabasa ng iba.
Hmm.
So, you know, publishing was at the back of my mind already. And then, nung nagka-pandemic, uh, nagkaroon po tayo ng uh, pagkakataon para makapagsulat ng libro.
Mm.
Uh, and then, thank God, na-reject, <laughs> na-reject ng publisher.
Hmm.
Thank God kasi dahil na-reject siya ng publisher, um, meron akong friend, si Cha, nakasama din natin sa B W C. Sabi niya, bakit di mo na lang uh, i-self-publish?
Mhm.
Sabi ko, feeling ko kasi maganda <laughs> yung nasulat ko.
Mm.
So sabi ko, sige, itry ko yan. And uh, doon na, no, doon nag-umpisa yung inspirasyon na, ah, so madali lang pala, uh, sa tingin ko kaya to ng mga bata.
Mhm.
So, uh, in-invite ko yung mga magulang, yung, at saka yung mga bata na sa tingin ko kaya na nilang magsulat ng libro. Mm, and explain natin kung ano yung gusto natin gawin, ganyan. Tapos yon, uh, nag-enroll, may, up, uh, may walo naman na nag-enroll.
Mm.
So yun yung aming batch one. Nagsimula kami ng August twenty-one.
Mm.
By December uh, twenty twenty-one, nagpe-print na ng books. Nag- nagbebenta na sila ng books.
Mm. Ang ganda nun ano, Lowell, yung rejection ay ginawa niyang opportunity, 'di ba?
Iyan ang tinatawag nating redirection.
Oo, ang ganda nun.
Ang galing.
Mm.
Ma'am Rhoda, pwede niyo po ba kaming dalhin in a nutshell doon sa proseso ng, ah, kung paano niyo ginagawa or pinapatakbo itong workshop? Ah, paano nabubuo ng mga bata itong kanilang mga kwento? Pag, ah, dating ba nila sa workshop, eh, may expectation na sila na gagawa talaga sila ng libro or may baon na, ko, na kwento, for example?
Mm. Mm. Yes.
Mm-hmm. Um, yun, kasi nga, bago pa sila mag-join ng Book Writers Club, kasi ang Book Writers Club ay by invitation.
Mhm.
Hmm.
So bago sila mag-umpisa, uh, sorry, bago sila ma-invite sa Book Writers Club,
Hmm.
Mhm.
naka-enroll na sila sa The Writers Club. So dun, dun, doon na nahuhong, na-develop yung kanilang writing skills.
Oh.
So pag, uh, pag uh, and then ina-evaluate natin sila. So uh, pag nakapasa sila dun sa evaluation at, at kung gusto talaga nilang magsulat, kasi tinatanong natin sila, gusto niyo ba talagang magsulat ng libro?
Mm. Hmm.
Then ini-invite na natin sila na uh, mag-attend ng orientation kung saan ina-explain natin doon kung ano yung gagawin, ano yung expectation, ano yung proseso, um, mga ganon, mga deadlines, ganon.
Mhm. Mhm.
Tapos, uh, pag naka-enroll na sila, uh, meron silang, they go through workshops.
Mhm.
Hmm, mm.
As much as possible, uh, gusto natin naka-enroll pa rin sila sa The Writers Club para andun pa, continuous pa rin yung
Hmm.
Continuous.
kanilang uh, yung pagde-develop, uh, ano, pagde-develop ng kanilang writing skills.
Hmm, mm.
Tapos, um, so parang in a, in a regular ano din, publishing setting, so meron kaming mga beta readers pagtapos na yung kanilang manuscript.
Mhm.
Uh, meron naka-assign na editor sa kanila.
Mm.
Uh, merong artist, ganon. Tapos, uh, so pagkata- pag natapos na silang magsulat ng kanilang manuscript, uh, ibibigay sa beta readers.
Mm.
Okay, magbibigay ng feedback ang beta readers, mag-uusap ang editor at ang young author, ano ba ang i-revise natin sa libro?
Hmm, mm.
Um, anong idadagdag, babawasan, ganon, uh, i-enhance based sa feedback.
Mhm.
Okay? Uh, at saka syempre si editor may feedback din. And then, uh, pagkatapos nun, mag, mag, uh, ano na, magde-design na sila ng cover, ng libro, ng, um, and then mag-edit na
Oh. Mhm.
Okey.
si editor.
Mm.
Tapos, uh, dadaan sa proofreader, sa layout artist, and then we're ready to publish.
Mhm. Oh, ganun pala yun ano?
Akala mo madaling pakinggan.
Oo, pero imagine mo ang mga ito ay mga bata pa lang tapos pinagdadaanan na nila yung mga yun, 'di ba?
<laughs> Yes, as early as eight, eight years old, eh. <chuckles>
Mm, okey. So, um, Miss Rhoda, ah, gaano po kahalaga ang pagbabasa para sa mga aspiring writers na either mapabata or mapatanda po?
Um, alam mo, pag, uh, alam mo, Bianca, pag may mga naka, naka, nakikilala tayo, no, na tapos nalaman nila na writer ako, lalo na uh, nagtuturo ng writing, yan talaga yung tinatanong.
Mm. Mhm.
Uh, nagtatanong sila ng writing tips, no? At uh, isa lang ang binibigay kong tip, no? Um, pati nga yung ano eh, pati nga nung nag, nag, um, nag-apply tayo ng sa U S ng ano, sa U S Embassy, yung consul, tinanong din ako ng writing tip.
Mhm.
Sabi ko, trick question ba yun?
Oh. <chuckles>
Anyways, ang palagi ko talagang binibigay na tip ay magbasa, magbasa, magsulat araw-araw. Yon.
Hmm, okey.
Kailangan, importante talaga na magbasa kasi diyan tayo pupulot, makakakuha ng mga ideya at mga inspirasyon para isulat natin. Uh, mas madali rin, lalo na sa mga bata, mas madali rin maka, um, matutunan ang mga spelling, um, grammar, you know, sentence construction, pag nagbabasa.
Mm.
Kung mapapansin nyo, pag, nag, uh, pag meron kayong certain author na binabasa, uh, parang pag nagsulat tayo, parang we sound like that author.
Mhm.
Kaya importante din na yung author na bin- binabasa nyo, yung mga libro na binabasa natin ay, you know, excellent, no?
Mhm.
Excellent books, excellent authors.
Hmm.
Mi- ah, Miss Rhoda, um, maiba naman tayo, no?
Ganyan. Anyway, so,
Siyempre alam na natin um, na sobrang mahalaga ang bukod sa galing sa pagsusulat, eh syempre dapat mahilig din tayo magbasa para maging mag- mas magaling din tayong writer.
Mm.
So kayo
Mm.
yeah.
naman po bilang ah, nagpapatakbo nito or nag-organize itong workshop na ito, paano niyo naman po isinusulong yung ah, local colors natin or yung mga konseptong Pinoy sa mga kwentong ginagawa ng mga bata? Parang nab- um, ka- kasi karamihan sa mga bata ngayon sobrang exposed na talaga sa ah, foreign
Mm.
Totoo.
influences, ano?
Oo.
So paano kaya nila ina-address ito?
Mm-mm. Tama ka dyan, Lowell, no? Uh, lalo na itong, itong mga estudyante ko. Pag, uh, pag tiningnan mo yung mga libro nila, um, and even yung mga sinusulat nila sa The Writers Club, ang mga ang mga characters nila, puti, blonde ang buhok, uh, kumakain ng bacon, pancake <laughs> sa umaga.
Mm. Mhm.
So, um, so somehow, uh, pina, um, pinapabasa ko sila ng mga, this is an excellent site, Canva, sa mga magulang na nakikinig ngayon, nanonood.
Hmm.
Uh, you can go to Canva. Meron doon mga free uh, books that you can download para sa mga bata.
Mhm.
Um, so binabasa namin yan, pinapabasa ko yan sa kanila. Um, ano pa, once in a while, kasi medyo mahirap din na i-force. Uh, ayoko din i-force sa kanila.
Mhm.
Mhm.
So once in a while, nagbabasa tayo. Tapos, nag-i-invite tayo ng mga ng mga Pilipinong manunulat. Okay?
Mhm.
Uh, tapos pinapakwento ko sila about, nagkukwento din tayo tungkol sa mga Philippine mythological creatures. Kasi ang, ang mga alam nilang isulat, mga dragons, <laughs> ganyan.
Oh, mm. <chuckles> Very western, mm.
So, pinut oo. So, pinapa, ano, pin, um, tawag doon, pinapa, we're making them aware of our um, Filipino characters and uh, mythological creatures.
Mhm.
Ganyan. So, we're happy na etong batch, etong batch natin ngayon ay may mga, ay mayroong isang, at I mean, yung kakatapos uh, out of the five, isa doon ay tungkol sa uh, tungkol kay Oriol at Bakunawa.
Mm.
Sa previous batch, meron din tungkol kay Halia, uh, at saka may Bakunawa din siya, may Magayon.
Oh.
So,
Ah, Miss Rhoda, nakakatuwa na ano 'no, ah, kumbaga challenge for them itong ah, mag-isip at magsulat in Filipino but still na naka may mga nakagawa naman pala mga writers natin from the
Yes. Mm. Mm.
hmm.
gru ah, group of B W C.
Can I add one more?
Yes po.
Sige po, go.
Um, meron, meron tayong nakita sa Project Nightfall na ang kwinento niya, uh, parang alamat ng aswang, parang ganon.
Mhm.
Tapos, so may nakita akong detalye na doon sa video na yon na pinakita ko sa mga estudyante ko. Uh, sabi ko, what's wrong? So sabi nila, yung aswang, kumakain, um, yung tao, kumakain ng Pilipino ito, di ba? Kwento natin ito eh.
Mhm.
Uh, nakatira sa bahay kubo. Ang kinakain niya, burger. <laughs> So sabi ko sa kanila, tingnan nyo, pag ibang tayo dapat ang nagkukwento nito.
Mhm. Mm.
Kasi atin to.
Mm.
Tama.
So kapag iba yung nagkwento, may mga details na kagaya niyan. So I just wanted to...
Mm.
Okey po.
Sige po. Okey, Miss Rhoda. So, ah, kasi na kanina po napag-usapan po natin na yung workshop niyo po ay for, ah, ages eight to eighteen lamang, tama po ba? Eh, paano naman po yung mga above eighteen na interesado naman po sa inyong workshop? Ah, nagsasagawa rin po ba kayo ng workshop, ah, para sa mga magulang, let's say po nung inyong mga workshoppers?
Uh, yeah. Meron po tayong, um, ang katumbas ng The Writers Club para sa mga uh, more than eighteen ay yung The Art of Memoir Writing.
Mm. Mhm.
Ito yung ino-offer
Hmm.
Oh.
natin sa mga adults.
Mm.
Um, but at the same time, ang Book Writers Club is also open to um, nineteen to ninety. <laughs> That's what that's how we're ano, we're calling it. Um, yeah, open din siya.
Oh.
It's just that so far, puro mga <laughs> bata pa lang yung nag-e-enroll.
Mm.
Like last year, may mga, marami tayong inquiries na mga, you know, mga mommies, may, may mga ano din, grandmas.
Mm.
May mga nagjo-join na mga grandmas.
Hmm.
Uh, pero hindi pa sila, ko alam, hindi pa sila natutuloy. So meron tayong tinatawag na special program.
Mhm.
Ito yung hindi nakabatch. Okay? Sila ang
Okey.
Hmm.
magdidictate kailan nila tatapusin. Ano yung timeline nila.
Oh. So self-paced po ito, Miss Rhoda?
Sorry po, pakiulit.
So self-paced po itong, ah, inyong program na ito?
Yes, yung sa special program, self-paced.
Mm.
So meron tayong isa ngayon na naka, uh, sumali dyan sa special program. Um, pero siya, siya ay seventeen or eighteen. So yung special program ay um, open na to ano, any age.
Mhm.
As long, pero we want to make sure na kaya nilang tapusin.
Hmm, okey. So dun po sa inyong special program, ah, pwede po ba let's say, um, ako tapos yung lola ko, o 'di ba pwede siya magi pwede po ba siya maging, ah, part ng bonding po? At the same time you're learning, pwede po ba yun, Miss Rhoda?
Oo naman, oo naman.
Hmm.
Siyempre pwede naman yung co-authorship, di ba?
Mm.
Try natin, Miss Bianca, 'no?
Uh, so kung dalawa kayo na author, pwede yun. Uh, at saka yung mga students namin, um, we really encourage, no, na mag-collaborate sila
Mm.
Mhm.
sa, uh, sa, sa kaibigan nila, sa pinsan nila, you know, family members. Uh, how?
Mm.
Pwedeng sila yung gagawa ng art, ng illustrations, ng cover, ng inside page, mga ganyan.
Mhm. Mhm.
Maganda yan, maganda yan, Bianca.
Okey.
Okey.
Totoo ba yan? I mean, <laughs> para sa'yo ba talaga yon or I
<laughs>
Actually, para pagpaplanuhan namin, Miss ano,
encourage you?
Opo, parang nainggit po kasi kami dun sa mga ages eight to eighteen kanina.
ah, Rhoda. <laughs>
<laughs>
Ayan, speaking ah, speaking of ages na po 'no, dahil nga po ang ang mga kini-cater natin or yung ating mga workshopper itong mga eight to eighteen years old, paano niyo naman po nasisiguro na napoprotektahan din ang kanilang karapatan itong mga bata, ah, pagdating naman sa usapin ng tinatawag nating child labor kasi nga siyempre nagsusulat sila ng libro, 'di ba?
Mm.
Hmm. Ah, okay. Sige. Maganda na naitanong mo yan, Lowell, no? Um, kasi, so ang ginagawa namin, uh, gaya ng sabi ko kanina, before pa sila mag-enroll, okay, ini-invite natin sila sa isang orientation. At doon natin
Mhm.
Mhm.
ina-explain sa kanila, okay, pinapakita natin sa kanila yung proseso, uh, ano yung expectation, yung
Mhm.
Mhm.
schedule, kailan nyo dapat matapos, deadlines, ganyan. So, sila yung magde-decide, uh, kaya ko ba to? Okay? Uh, talagang tinatanong ko yan sa kanila kasi ayaw natin na forced sila.
Mhm.
Okay?
Tama po 'yun.
Uh, meron ng mga bata na sa tingin ko kaya nila, pero hindi pa sila sumasali kasi I think dahil dun sa commitment, sa dedication medyo, or, you know, busy sa schoolwork. So gusto natin na um, may, may enough time for them to write. So number, sorry, number one is awareness. We want them to make sure na alam nila yung papasukin nila.
Mhm.
Okay? And then number two, uh, tinuturuan natin sila na dapat meron silang writing time. Okay?
Mhm, okey po.
Yung writing time na sinasabi, na tinuturo natin sa kanila, uh, isisingit nila yan sa schedule nila.
Mhm.
So we don't, sila ang magsasabi, Ang, basta ang minimum is one to two hours a day.
Mhm.
To two hours a day, and you can write a book in, in two months.
Oh, okey po. Mm.
Okay?
Okey po. So, Miss Rhoda, um, I'm sure madami pong interested tungkol sa program na ito.
Mhm.
So, paano po ba, um, mag-register for this? Are you on social media po? Ah, paano po ba nila kayo mare-reach po?
Yes, we are on Instagram, we are on Facebook, Book Writers Club.
Mhm.
So, mag-inquire lang po kayo doon, ipapadala namin yung information, impormasyon kung paano mag-join sa amin.
Mm.
So, meron kaming, ang, ang gusto sana natin, mag-join muna sila ng The Writers.
Mhm. Mhm, okey po, sige po. Maraming maraming salamat po, Miss Rhoda. Naku po, parang opo, after this program baka i-message na din po namin kayong dalawa ni Lowell.
Maraming salamat po, oo.
<chuckles>